Kapit kayo maigi.
Dadalwa.
Woo!
Patamba.
<laughs> Magandang umaga kasi sa ating lahat. Ah, medyo maaga-aga, seven A M in the morning. Kami po ay pupuntahan kasama ang mga kapatiran, mga youth po dito sa Balagbag. Maaga kaming gumising. At yun, abangan nyo lahat ng mga magaganap ngayong araw at sa mga susunod na oras. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Oo. Diba? Ay, si Pastor, oh. Hindi nakarit. Maniniba. Mananaga dito pag daw kakakita ng ahas. Aming iihaw. May karet na dala. Kami ay hindi na pagtatagpo-tagpo sa kina Isaiah. Okay, makikita niyo ang bahay na yan. Um, diyan namin, diyan kami nag-video nung Krisamba. Nung nagkakantahan kami. Yan, diyan sa may bahay na yan. Utay-utay na. At malayo-layo pa lakbayin. Kami ay lusong muna din eh. Magmumura muna. Mumura, magbubuko pala. Kaya kami may dala yang yung kulay blue na yung Orocan. Siyempre, may yellow. Hindi rin man masyado maaraw. Sakto lang, parang uulan na hindi. Yan ang ating mga kasama. Oh. Kanya-kanyang bitbit, kanya-kanyang dala. Tubig. May nagdala na karet.
Hindi, hindi kaya lang mahaba. Tulak mo dito, boy. Tulak mo dito.
Yun.
Ayos po namin sa patubo na.
Lulusong muna pala kami dito eh, sa kay Bunga. Gubat na gubat oh. As in, pababa talaga doon. At magbubuko.
Ang dami na nang...
Dahil nga umulan kahapon, medyo hindi masyado malakas. Hindi siya magalbok. Tama lang, hindi siya masyado maputik. Yung lusong maigi. Yo, ganda.
Sasabi ko nga, ay yung pamilya mo.
Yo. Yan. We are almost thirty minutes na naglalakad.
Hindi, ang mga tao kaya lang nasisiraan kasi.
Yan. Pagod na pagod na. Yan na. Doon pa kami galing? Tama ba? Doon ba tayo galing? Doon sa kabilang ibayo. Hindi kasi masyado kita eh. Doon ba tayo galing ah? Yan. Pwede pa rin kami naglalakad doon. From there, from doon hanggang dito. Biruin nyo. Abot pa rin dito ang power supply oh. May poste pa ng kuryente. Kaya pag may nasira dito, may naputol, nako.
Hello, Batinik. Aahon talaga na kinig, kaigi-igi. Kasi sobrang layo. Pinapawisan kami, pero sobrang lamig. Kaya sobrang sarap din sa ano, pawis pero malamig para ka naka-aircon. <laughs> Kasi dahil puno. Ako nga muna kami kasoy. Sungkitin mo.
Sa video.
Yeah, may kasoy. Yan ang mga turista. On the way na. Malapit-lapit na kami ng konti. At we are almost one hour na naglalakad from kanina. Eh, uh, ano na naman, medyo patag-patag na yung daan. Yun, sarap. Nakakita sila ng papayang hinog, oh. Oh, wow. Baba ng isa, oh. Dilaw na dilaw. Alam mo nyo naman favorite namin yan. Wait lang, wait lang. Baka madurog. Yan, dinakot na. Ang galing. <laughs> Dinakot na eh. Tinalon na. Iba talaga pag matangkad. Ano yun, kay Pastor, oh. Wow, sarap. Tingnan nyo naman na nakuha namin papaya. Ang ganda, maganda. Eh, yan, dito na tayo sa aming pagbubukuhan. Hahanap lang kami ng maganda-gandang pwesto. Kita nyo naman kung ano kaluwangan. Ano ba ito? Kamote? Aw, daming kamote, oh.
Kamoteng.
Kamoteng baging. Pero yung kabila, ito pala, tsaka yung kabila, kina J M. So, all goods dahil payag naman tayo. Iyan na mga turista. Yan. Dumarating, dumarating ang mga...
Putol po, putol po ang saksakan, putol ang saksakan.
Okay, dito na kami sa aming tigilan, titigilan.
Ah.
Yan na, may lutuan dyan. Mamaya kami magluluto. Oh, ganda na suot, Pastor. Para nasa sa ano eh. Pangyate naman ang suot eh.
Hindi.
<laughs> Puti ang bukid. Ang bukid. Yung Philippines.
Hello vlogs! Welcome to my guys! For today's video.
Ikaw na. Sitio Kay Bunga, sa Balagbag, Barangay Patugo. Yan yung mga dating bahay. Tapos meron pa mga iba doon. May mga nakatira pa ito, wala na. So, ito yung may mga lupa din dito. Ayan, sina...
Hello ho, ako ho lokal din eh.
<laughs> Ng mga taga-original na may mga... <laughs> Ito naman, yan, ano ba kinukuha mo? Orange? Wait lang, wait lang. May orange, oh, may orange. May orange. Sarap niya lang. Ito, orange. Bye, hi, hi, hi.
Ay, iyak iyak. Hello ho.
Mangunguha na kami ng nyog. Ayan, yung mga kasama natin, ah. Kukuha tayong buko. Para man lamang maibsan yung ating pagod, yung ating uhaw. Gusto ko na maitapusin nyo itong video ito kasi siyempre, yun sila, ito na kami nakatigil. Ito kasing lugar nito talagang sobrang dami talaga dati nakatira. Ito ay Kay Bunga, Sitio Kay Bunga, sa, sa Sitio Balagbag, Barangay Patugo. Kaya sobrang layo talaga sa Patugo. May kasama tayo mga talented, mga talagang mga ngakyat. Yan na, makit na nga. Uy. Ay James, kakapit ka. Uy, pinipilipit. Uy. Yan na. Inakyat na nga. Ay, ano nga pinipihit nyo dyan? <laughs> <laughs> Yun ang pinihit na nga. Kapit kayo, Pastor.
Ano tester na sa taas na ra?
Kapit kayo maigi.
Yung, dadal, yung dadalwa.
Oh. Galing mga oh. Yo. Kapit. <laughs> Yo, kapit. <laughs> Oh, yagis mo daw kayo do. Saluhin mo, saluhin mo. Puhin mo. Yan na. Salo ng magtutupad. Yan na, pihit pa more.
Ay, hindi kasi maalis sa utak.
Pihit pa more. <laughs> Yan na. Yo! <laughs> Eh, basketball na. Eh, eh, Kobe! Kobe! <laughs> Akit na ulit. Vlog. Ang lahat. Kinain na nga sa taas. Hinigop na nga. Double check mo daw. Tupad. Lagay na sa sako. Samantala din na sa kabilang banda. <laughs> Si Pastor. Sana kasahin na kaya? Aba! Ang bilis ha! Ang bilis magsaya. Kanina nakakit lang sa inyo, guys. <laughs> Wow. Wala pa, wala pa. Wow, sarap.
Sabi ni Siami. Sabi ni Siami. Wow!
Wow! Asa masarap.
Ayaw niyo?
Uy, napakasarap ng sak. Wow! <laughs> Favorite yan eh. Sarap. <laughs> Mura. Sambuko. Oh. Naglalamig ng yelo. Kod-kod bye. <laughs> Nadali ng mga mag-aapta. Sinimot na, sinimot. Yo! <laughs> Yo, yun, yun, laman, yung laman. Wow!
Yun, iyayakag natin.
Opo. Manguha kami dahon ng saging dahil siyempre kami kakain na. Wala kaming plato kaya dahon ng saging na lang natin kukuhanin. Ha? Tapos mo na yan. Ah, luto-luto na nakasuy. Ah, pabango.
Ay, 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 nasa na.
Bango. Bango. Yan na nga, dumaig na. Bango ah. Uh.
Yan, pag pinagbila. Mamatay na. Mga pandarang sa.
Ay, ka, oh. Ah, patay ka. Take, Kenneth, bumili ka din ng ulam.
Tatapos na namin kumain. Bukod time naman. Yo! Yo! Basag! <laughs> Yo! <laughs> Bilis nito ah. <laughs> Cameraman. Yo! Yun na! Toy! Come back! Come back! Ila. <laughs> Yan, dahil merong uh, puno dito ng kalamansi. Ayan. Kalamansi juice ako. <laughs> Sarap. Kaya, nakakain muna po kami ng mga kasoy. Mga kasoy, yan. Dami ng kasoy, oh. Tsaka yung ano pa, oh.
Kuya Kenneth.
Yan, ipapata mo yan. Laman mo yan. Dali. Oh, dami po kasoy.
Ano ba yun?
Boom!
Matamba.
Okay.
Yan. Uwi na.
Bye-bye.
Time check tayo. five P M Yan, uuwi na po kami. Uh, babalik na po kami sa aming pinagsimulan kanina. Medyo malayo-layo ka rin pero carry yan, kaya yan.
Nature, nature.
Nature bonding. Ay, bundok, next time ka na. <laughs> Hindi ka kinaya ngayong maghapon. Sobrang gipit sa oras. So ayan, kararating lang po namin. Nagpapahinga pa. Paahon lang talaga sa napakaganit na ahon ninyo. At yun, salamat sa inyong lahat sa panonood. Papahinga lang kami ng pawis. Sobrang nakakapagod. Ubos na ang tubig. Yan. Salamat sa inyong panonood. God bless you. Bye-bye.